Dito ba sa mundo ang tunay na kailangan ay ang magpakasarap at magkamit ng kayamanan? Anumang kayamanan na akala mo'y walang hangganan, darating ang panahon na iyong iwan. Sobrang kapangyarihan, sobrang kayamanan, sobrang katakawan. Ilan sa mamamayan na nagsisigawan? Mga ganid! Mga ganid! Marami ang nagpapanggap na makabayan, gumagamit ng salitang kalayaan. Eh ang demokrasya at kalayaan ay nakasalalay sa ating kakayahan na pigilin at kontrolin ang pagnanasa at mga gawain. Ito ba ang gusto mo na magpapasaya sa'yo? Ito bang karangyaan sa pamumuhay? Malaking bahay, magarang kotse, maraming pera, magandang asawa, may mga anak, magarang damit, masarap na pagkain, sikat na sikat, kasi may pangalan, pero nakalimutan ng Diyos.